Hello guys, video tayo. Meron akong blessings guys na natanggap. Ayan. At saka ito guys, so pakita ko ito. Ito, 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 ito. Hala, gusto ko to guys. Nag-ano ako, nag-ano ako, nag-manifesting ako ng mga ganitong bag. Ayan, nakatanggap ako guys. Grabe, ang ganda. Parang uh, yung iniingatan talaga guys. Oh, wala siyang, wala siyang issue guys. Wala siyang issue. Ganda. Catwalk yung ano niya pangalan. Grabe, ganda. Oh, thank you Lord. Binigay ng kapitbahay namin. Yung, yung kapitbahay namin, meron siyang kaibigan na na ka, na kaparehan ng katawan ko. So ayun yung mga gamit niya nila lahat binibigay sa akin. So ito pa siya guys. Ayan. Bilisan natin to. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ayan. So magugustuhan ito ni Mingming. Bigay ko to kay Mingming. Ang bango guys talaga. Grabe. Tapos ito guys. Ganda oh. Blouse. Uh, pwede siya pang pangtulog kasi ano siya, loose siya. Hindi siya maano, masikip. Ayan. Uy, grabe. Thank you Lord. Meron pa guys, meron pa. Hala. Ito siya guys, oh. Ito guys, ayan. Ayan. Ano siya guys? Ah, uh, magaan siya guys, tapos malamig. Pwede siyang suotin, suotin sa summer guys. Ayan. Ganda niya guys. Tapos makapantalon ka ng masikip. Ayan, grabe, ganda. Ang bango. Mabango pagkalaban nila guys. And then ito pa guys. Ayan. Gusto ko yung mga ganitong kulo, kulay guys. Ganyan. Ano, ayan. Blouse siya guys na maano, ganyan. Sister Nimpa, Arlene, Ninin, mga pamangkin ko. Marami na naman tayong damit. Pero suotin ko muna. <laughs> Bago ko ibigay sa inyo, ya. Okay? Grabe, ganda niya guys. Ganda. Gusto ko, gusto ko, gusto ko. Saka ano siya, oh, magaan siya, malambot. And then, ito pa guys. Wow, pa, parang, parang, parang damit ni Yassi Pressman sa Ang Probinsyano. Ayan, ganito yung mga damit ni Yassi. Miss Yassi Pressman. Ayan. Siya. Ay, ganda. Gusto ko, thank you Lord, thank you Lord. Na-feel ko talaga nga na next week parang makatanggap ako ng blessings. Ito na pala. At saka, ito guys, pang unan, balot sa unan. Ayan, maganda siya punda guys. Nindot kaayo, nindot kaayo yun. Para talagang bago. And then, ito yung pang-cover ng kumot guys. Ayan, kasi makapal yung kumot namin dito. Kinakabira namin siya ng mga ganito. Ayan.
Grabe. Happy ako guys. At saka ito. Ito. Blouse ito guys. Blouse. Ayan, blouse. Ayan siya guys. Ayan. Ayan. Tapos meron siyang bukas dito oh, para sexy ang dating ba. Hala, gusto ko. Tapos, tayo guys. Daming laman guys. Daming laman. And then, so, umpisahan na natin guys. Ayan. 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 Ibigay ko kay ano, kay Mingming. Ibigay ko kay Mingming. At saka, ito naman, ayan, bigay ko sa pamangkin ko. Ayan. Ganda. Happy ako. Ayan. Grabe, ganda. Ayan, oh, oh, look. Tsada kayo. Ganda ng panty. Pa, ang bago pa guys, parang hindi ginamit. Talaga, tapos binigay nila sa akin lahat. Hmm? Ito pa. Ayan. Ay, nako. Ganda niya guys, oh. Pinutol ko yung video guys kasi nag-ano, nag, grabe yung wind ba. Para, parang matum, natumba yung ano ko, tripod ko. At saka ito pa guys, ang sexy, oh, oh. Oh my God. My God, sexy gamitin, no? Grabe, binigay nila mga bago. Saka ito, oh. Yan. Snoopy Whoopie. Yan, ibigay ko to sa pamangkin ko. Saka ito din. Para sa pamangkin ko. Hindi ko alam kung sino, kung sino yung maano, magkasya. Ayan. Gusto ko yung mga ganitong panty guys, oh. Ayan. Yung mga plain color. Gusto ko. Tsaka gusto ko din yung mga ganito guys, oh. Yung malambot. Ayan, yung mga ganito. Lahat gusto ko. Basta libre. Ayan. And then meron, hala. Ganda nito. Meron pang tulog guys, oh. Na sexy. Ayan. Parang artista ba? Mga ganito matulog. Ayan. Ah, sexy. Oh. Tsaka ano siya dito, oh. Maganda.
And then, ito guys, panty din. Grabe. Last week, gusto ko sanang bumili ng limang panty kasi doon naka-bargain sale. Uh, four euro ninety-nine. Pero naisip ko, hindi ko na lang siya bibilhin kasi feeling ko talaga makatanggap ako next week. So ngayon na week, feeling ko na makatanggap ako ng biyaya galing sa kaibigan ko. Totoo talaga yung kutob ko. My God. Oh. At saka, yung bra guys, talagang gusto ko yung ganito guys. Oh. Ayan. Ayan. Wala siyang foam dito guys. Gusto ko, wala siyang foam dito. Talagang sapak na sapak sa suso yung mga ganito. Ayan. Katulad sa sinuot ko guys, wala siyang foam. Talagang nakadikit lang talaga siya sa sa ano, sa skin. Ayan. Ganda, grabe. Thank you Lord. Thank you Lord. So, yan lang yung video ko guys. Gusto, gusto ko lang i-share yung feelings ko na happy ako, nabigyan ako ng biyaya. Thank you Lord. Thank you. Thank you. I-bless niyo po yung, yung mga nagbigay sa akin ng healthy na katawan, long life. Thank you Lord. Thank you. Thank you so much. Happy ako. So, yan lang yung video ko guys. Thank you for watching. Bye-bye. And lagi natin tandaan, life is short, kaya ano lang tayo, enjoy lang tayo sa buhay. And lagi tayo magiging grateful talaga. Small man na blessing o big blessing man, ipagpasalamat natin yan sa God. At saka, ang sekreto guys para bigyan tayo ng palaging blessings is magpasalamat tayo kahit na anong blessings yan na ibigay sa atin ng kapwa natin, tanggapin natin ng buong pagmamahal, buong puso, para yung tao na nagbibigay sa atin ay ma- ma-encourage pa siya na patuloy magbigay. So, ganyan yung sekreto ko guys. So, hanggang ngayon, so far, lagi akong nakakatanggap ng blessings. Hindi na ako bumibili ng mga damit kasi ang dami ko ng damit na galing sa mga kaibigan ko at saka sa kaibigan ni Mingming dito. So, thank you for watching. Bye-bye.